Magandang umaga. Meron tayo ditong N-Max V1. Issue niya ay hindi umaandar. Ngayon, marami ang kanyang error na nakita natin sa dashboard. May sira pa yung ABS, always on ang indicator at error 42 siya. Pero hindi muna yan yung issue na ayusin natin kasi hindi siya umaandar. Kasi kahit merong issue na ganyan, andar pa rin yan. Pero ngayon, yung pinakamalaking trouble niya kung bakit hindi siya umaandar ay ito. Hindi nagpa-function yung kanyang fuel pump o fuel motor kahit na i-on natin ang susi. Yan. Wala siyang response. Ibig sabihin, pwedeng sira ang fuel pump IC o kaya yung fuel pump. I-inspectionin natin yan, tatanggalan natin at titignan. Sa pag-troubleshoot nga pala, titignan muna natin una yung kanyang linya. Linya ng fuel pump IC, yung positive at negative. Kung okay naman yan, doon tayo na magpo-proceed sa fuel pump IC o kaya sa motor niya. Okay, bubuksan na natin. Una natin titingnan ay yung positive na linya nitong fuel pump. Kaya yung clip ng test probe, i-clip natin sa negative kasi positive yung titignan natin. Okay. Meron siya. Meron siya. At titignan naman natin yung negative. Kaya yung ano, ililipat lang natin dito sa positive yung clip ng tester. At i-on natin. Yan. At mawawala. At pag pinustart mo siya, magkakaroon lang siya ng supply. Yan. So, ibig sabihin, okay yung kanyang linya. Kaya, titignan natin yung fuel pump IC. Buksan na natin. Upon checking, may putol lang yung kanyang wire ng fuel pump, kaya hindi talaga siya magpa-function. Yan. Dahil sa pudpud na yung kanyang fuel pump IC, ito, papalitan na lang natin. At yung mga socket, isusolda na lang natin dito. Pudpud na rin itong isang terminal ng fuel pump, papalitan na lang natin to. Tapos isusolda na natin kung hindi tayo makakahanap ng ganitong socket.
Urana naman.
Yun, okay na oh. Na-isolda na natin. Yan. Sinolda na lang natin para lahat yung mga terminal na medyo may corroded na, tinanggal na lang natin at sinolda para mas matibay siya. Pupuluputan na lang natin ng tape yung magandang klase. O yan, tapos na. Alright. So yun, tapos na natin naremedyohan. Yan na. Moment of truth, tetestingin natin dun. Yan, nakabit na natin testing. Okay na. Yan. Magpa-function na, ibabalik na natin. Yan. Testing. Yan. Mandar na siya at areglado na. Yan. One click.